Ayan mga backyard, good morning. Sa umaga po tayo mga backyard nagpapasampa ng mga inahin para po fresh na fresh yung similya ng ating tandang mga backyard. Ayan, para masisigurado natin na yung mga ilalabas na itlog ay may mga laman talaga, mga biri at malulusog. Ayan. So yung nasa unahan mga kabakyard, yun yung ating uh, B R H, naka-cross natin sa Ace Gold. Bago ito naman yung ating uh, uh, B R H, uh, Kelso Sweater. Ayan, ito mga kabakyard. So yan po yung mga linyada na paparamihin ko ngayong taon mga kabakyard. At yung mga magiging anak nito magagamit natin next year. Ayan. So yung matanda kong gold sana mga kabakyard, i-out ko na yan. Kaso nakakapanghinayang din kung babaratin lang ay papalahiin ko na lang. Ayan. Maayos naman kasi na manok yan. Hindi naman yan katulad ng iba na uh, mga hausyaw. Yan ay maayos talaga yan mga backyard. Tamo naman yung anak niya mga backyard. Oh. Irilay anak lang ito. Napakaganda rin. So sinalang ko na rin yung anak. Anak sa anak. Yan. Hmm. Ayan, dinali na. Yun, nadali na. Nadali na. O ayan. So sana maganda magiging magiging resulta nito. Yan. Sana maganda ang kilalabasan. Pero yung magulang nila, subok na talagang lahi noon. E rin dalawa, titestingin din natin kung maganda rin ang ilalabas nitong dalawa. Yan. One time winner yung ating pula na yun. Yan, yung bandirado. Eri anak niya, kamukha niya, kulay puti lang. Ayan, paanak kasi ng white kelso yan. Kaya puti. Yun. Paparami lang tayo ng paparami ng manok. Kwarta din kasi yan pag marami na. Ayan.